Daghan pa taog mabiktima. Wala kaon. Maghanap po yung mga tao diri manulod.
Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat nito, no, mga solid supporter po natin. Ayan. So yun tol, dito tayo nadaan sa kabila tol, kasi sa kabila ayan mayroon pong harang doon kaya hindi po ako nakadaan tol. Ayan po, no. Iniwan ko na lang nga yung ano ko tol eh, yung dala kong punyal kasi no, sa mga harang mahirap kasi makapa ano, maka dala ng ano tol pag may harang tol. So, yan yung sobrang hirap talaga sa exploration tol, yung may harang talaga. <clears throat> So yan, kumain kumain muna ako doon tol sa karinderya tol. Ayan. Kasi bago ako pumunta dito, kumain muna ako tol para pangtawid gutom. So yan, ayan. Dito na po tayo sa area na to tol. Ah, panibagong exploration na naman tol, no, to. Sa mga lahat ng mga sumuporta sa atin. <sighs> So yan. Mega love shoutout sa inyo lahat tol, mga solid na sumuporta po sa atin, no. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawa na suporta tol. So ayan, dito sa kabilang daanan tol. Ano din? Ah, uh, abando na din, no. Creepy na din tol. Sobrang creepy dito tol. Ayan. Sa ito po yung mga area tol, no, daanan, ayan. Sobrang ano dito tol. Creepy din. So yan tol, ayan. So sa lahat ng mga sumuporta po sa atin, mega love shoutout po sa inyo tol. Maraming maraming salamat po inyo. Shoutout po kay ano, Tita Celia, ayan. Tita Lourdes, ayan. At kay Lord Celia, no. Ayan, shoutout sa inyo tol. Ayan, sa mga solid supporter natin dyan na walang sawa na sumuporta, maraming maraming salamat po sa inyo. Balik exploration na naman tayo dito tol. Ayan. Noong nakaraan nakita natin yung babae dito tol, no, na ano, uh, tigang na tigang tol. Saka hinahamon niya tayo pero hindi hindi niya alam tol na hindi niya tayo mabibiktima kasi alam na natin tol kung anong uri siyang ano, anong uri siya na babae.
So, dito tayo nadaan sa kabila tol. Ayan. Mayroon pong doon po ko galing dumaan tol. Ayan. Kita po ninyo tol. Naririnig po natin yung mga uh, daanan ng mga motor. Pero sobrang layo po nito tol kasi bulubundukin po ito tol, no. Itong daanan na ito. Ayan, sa lahat ng mga sumuporta, maraming maraming salamat sa inyo tol. Ayan. Kung ano po yung madatnan natin, ay ito na po tol. Ito naman tayo dito tol, nagbabalik na naman tayo. Ayan. Daming kambing tol. Oh. Ang daming kambing. Ayan o. Wala yun o. Sobrang daming kambing mga tol. Ayan ang akong huli nakikita dito tol. Bihira lang natin ito makuha na ng kamera. So sana hindi sira yung kamera natin tol sa mga ano. Daming kambing tol. Ito yung sinasabi tol na kambing na ano sabi ni ano dito na nilalagyan ng itim na bertod. Si Raiko ata yung nagsabi. Yung ito mga kambing wag mag ano. Kasi ay si ano si sino na yun, limutan ko yung nakaraan ng tulungan natin dito. Yung mga yung nakalagay na mga itim na bertod. Si Prido ata tol, si Prido. Ayan, tak. Ayan yung babae. Siya yung nag-aalaga tol. May sinasabi siya tol.
Daghanan ninyo og kaon.
Mga alaga niya pa yung kambing na yan tol. Huh?
Daghanan ninyo og kaon. Kay para daghan pa tang mabiktima. Kay para mas managhan pa mo. Padayon lang mo.
Bakit muntik ako makita tol?
Daghanan ninyo kaon.
Kay para daghan pa taog mabiktima. Kaon na, kaon. Kay pagana po sa mga tao diri manulod. Timahan ninyo. Kay para daghan pa tag. Dong. Kabalo ko, gigutom ka, kauna ni oh.
Saan na?
Dali.
Dili ko na. Unsa na?
Pagkaon ni.
Kapatid yan ang Corazon tol.
Kabalo ko, gigutom ka.
Kamukha talaga sila ni Corazon tol at magporma, pareha sila ng porma tol.
Duwata kini. Daghan pa diri oh. Tabang na ko ni kanimo.
Try natin tol.
Nasugat ako tol. Di na ano ko. Ayun.
Lagyan natin ito. Basagin natin yung ano nito tol. Gamitan natin ito ng orasyon mamaya. Update ko po sa inyo tol. Kasi alam ko tol na may nakalibing dito tol. Ito yung sinasabi ko tol, sobrang daming kambing. Ito po, hindi pa siguro nila nalagyan ito ng mga limbong para po mambiktima na agad. Ito po tol, nilalagyan po ito nila ng itim bertod. At saka panigurado tol, ito meron din ito tol, no. I-update ko po sa inyo tol, ano na natin ito ng mamaya ng orasyon, no. Pakikita ko po sa inyo, mag-update tayo sa inyo tol. Panigurado ko tol. Pasintabi po. Panigurado ko sa inyo tol, may nakalibing to na itim ni Bertod. No? Sobrang update ng ano ko. Grabe. Bigla na nawala tol. Kala ko mahimatay ako tol. Sinakal ako ng sobrang ano. Sobrang dilim dito. Ito po yung mga alaga nila tol, ng mga kambing. Ito po, tingnan niyo po kung gaano na kaya pinarami yan nila tol. Andun po po sa unahan tol. Oh. Yan oh. Hindi po siguro nila nalagyan niya ng ano, ng limbog o kung sa atin po ba ay tanggulilong tol. Hindi po siguro yan nilalagyan tol, no. Ayan, andun po tol. Oh. Ito po yung mga kambing. Ito po, kung meron po akong supporter na nakapunta po dito. Ayan, wag na wag po kayong basta-basta po kukuha ng mga kambing dito tol. Sa totoo tol, ito pera na po ito o pagkain na, pero wag na wag po sana tol kasi ito po mismo yung ano niyo tol, uh, titignan niyo po ng ano, ng aral kung gaano po dito kahirap to dito sa area na ito tol, no. Ito po ang mga kambing na alaga po nila tol. Ano? Ayan po. Kung gaano po yan karami tol.